Ito yung sunset. Tingin ko napakaganda dito kung mag-overnight kayo at hintayin nyo yung sunset. Kasi tignan nyo yung damo. Oh. Ang ganda ng kulay ng damo. Kung titignan nyo mula dyan, papunta doon sa mga maliliit na bahay, napakaganda ng view. Mas maganda pala dito pag mga ganitong oras na. Ayun yung balat niya, oh. Ang ganda ng pagkakagawa. Parang totoo talaga. Guys, tignan nyo to, gumagalaw oh. <laughs> Missing pet. Okay, dito madami pang dinosaurs. Ito, kala mo totoo. Lumilipad oh, guys oh. Ito, magaling guys oh. Tignan nyo, may nakatumba na sasakyan dito. Guys, dito ang ganda ng view oh. Kala mo talagang nasa loob tayo ng pelikula. Tapos tignan nyo yung windmill. Mas maganda pala siya kapag nasisikatan siya ng araw, mga ganitong oras. Kala mo talaga nasa ano tayo dito, sa ibang bansa, no? Ang ganda. Good morning guys! Today is October 1, araw ng Wednesday. Ayan, so dito tayo ngayon sa Rizal, Nueva Ecija. Ayan, isa sa mga paborito kong church pag dumadaan tayo dito kasi tignan nyo yung church, oh, napakaganda. So meron tayong panibagong adventure ngayon, gamit natin si Bong, <laughs> ito si Bong Navara. At kasama natin ang family natin dahil birthday ng anak natin ngayon. Kaya papasyal natin sila dito sa may Pantabangan, Nueva Ecija. So pupuntahan natin yung George Point. Maganda doon, may mga dinosaurs. Alam mo, totoo talaga yung mga dinosaurs. May swimming pool. Meron din sila accommodation, siyempre. At oo nga pala, mula Tarlac, bumiyahe na tayo ng nasa 2 oras hanggang dito sa may Rizal, Nueva Ecija. So siguro nasa mga 30 minutes na lang yan hanggang Pantabangan or sa may George Point. Kung naghahanap kayo ng papasyalan dito sa may Nueva Ecija na pwede sa mga bata, sa family at may magandang accommodation, samahan nyo kami guys. Siyempre papakita natin yung paligid doon, kung gaano kaganda. At sana payagan tayo na ipakita yung mga accommodations nila, siyempre. At kung ano-ano yung mga babayaran. O nga pala, nag-walk-in lang kami ngayon, hindi wala kaming advance booking. So tara, samahan nyo kami guys. Let's go! Ito, nasa Pantabangan na po tayo. Welcome to Pantabangan. Okay guys, dito sa Pantabangan medyo zigzag na dito. Pero hindi naman ganun kaiksi yung mga liko. Pero ang ganda oh, tignan nyo yung view. Oh. May bundok. Ito na, Sierra Madre na to.
Andito na tayo sa may Pantabangan, Nueva Ecija. Dito dumadaan yung mga nagpupunta ng Baler. Ito yung pinaka-safest way papunta ng Baler. Ayan, dito kami madalas mag-stop over kapag, ayan, pupunta nga kami ng Aurora.
500 meters, turn left.
Yun, 3 minutes na lang. Kakaliwa na daw tayo dito. So yung George Point nasa malapit pala siya sa may Pantabangan Lake. Kasi yung lake nandito na sa kaliwa natin. Tapos sa kanan natin yung Sierra Madre. Ah, naalala ko na yata itong George Point. Galing na yata ako dati dito. Kaya lang ginagawa pa lang siya nun. Turn left. Ito na. Magle-left na tayo dito. Ito yung kanto. Ayan, may dinosaur oh.
200 meters, continue straight.
<laughs> So ito po yung daan papasok. Medyo masikip lang pero kasya naman dalawa.
Daddy.
Ay, ang daming tupa oh.
Daddy. Oh, Daddy, beep, beep.
Oh, there's so many sheep oh. Beep beep. Beep beep tupa.
Continue straight.
I eat the
Ayan oh. Eh, sheep oh. Hello sheep.
Oh, keep it go to
Oh, they're playing. Oh.
bring
Oh.
what?
Ang dami nila oh. Ayan oh.
They eat the dress.
Ah, papuntang ano yata ito eh. Yung pinuntahan namin yung may Mari ba yun? Ito lang, medyo masikip. So, dito, pababa. Medyo matarik siya ng konti. Ayan na yung lake oh. Ayan oh.
In 400 meters, your destination will be on the right.
So, sabi nila dati daw sa Pantabangan Lake, sa lake na yan ay dating may village dyan na nalubog sa ilalim. May mga bahay pa dyan. Nasa ilalim ng lake na yan. Tapos ginawa ng dam. Parking area. Ito na ba yun? Lake Farm de la Mar. Ah, ito galing na ako dito. Lake Farm de la Mar.
Ito, George Point Dino Park.
Dino Park? What that dinosaur? What we are dinosaur?
Yes. We will see the dinosaur later.
We gravity dinosaur, daddy, gravity, daddy, odi, gravity. Odi, odi, daddy, odi, daddy. Oh, big rubber.
Okay. You're so talkative.
Don't
Whoa, there's a dinosaur!
Wow.
I can see the dinosaur. You see?
Oh, the big
Your destination is on the right.
It's T-Rex.
dinosaur. Daddy, can I go to dinosaur?
Yes. Oh, ayan na oh. Ayan ang mga dinosaur oh.
Oh, dinosaur.
Inside we will see more dinosaurs. Saan kaya parking? Baka dito.
Dad, the boykin, Daddy.
Where?
The boykin. Oh, boykin.
Ah, okay.
The white, the one.
Wow. May windmill oh.
Oh, the a train.
Ay, ano ba tawag dito? Windmill ba tawag dyan?
Train.
Let's go park.
Oh, the anyone. Yeah, Daddy, I will go to the.
Yes, we will park first.
Daddy with my juice. Daddy.
Okay guys, andito na tayo. Time check, 11:47 AM. Tara, magtanong muna tayo kung ano ang mga babayaran dito.
Oh, Daddy.
Hello!
Oh, oh.
Let's go inside.
What do you go? Oh.
Tanong tayo kung ano mga babayaran. Aray ko.
Sige po. Sige po.
Ano-ano po yung mga babayaran, ma'am?
2499 po, sir. Ito na po yun.
499 per head.
Dino. Apo.
Ah, 499 per head. Meron na siyang Dino World, Safari, Pirates Ship.
Opo, pwede na rin po maligo sa lagoon.
Ah, pwede na rin mag-swimming.
Yes po. Free naman po yung dalawa natin.
Ano po yung 699?
Ah, pag 699 po pag weekdays po. Ay, pag weekend po yung sa lagoon.
Ah, pag weekend. May mga accommodations po kayo dyan. Pwede mag-overnight.
Yes. Pwede po.
It's boy, you eat.
Oh. Andun, makikita namin doon.
Yan, sir. Accommodation na po natin yan.
Ah, dito.
Yes, sir. Yan po.
Ah, meron din palang train doon. Ano yun? Pwede sakyan yun? Gumagana yan?
Hindi pa po ngayon.
<laughs> Hindi pa ngayon.
Yes po.
Pero soon.
Yes po.
Sir, ang ating dino po, resume po ng 1.
Pwede,
Ah, dahil naka-lunch break
Apo,
may resto naman
sila.
naka-lunch break po.
din po kami doon.
Pero pwede po kayo mag-ano, sir, mag-picture-picture dyan. May playhouse po doon. Access nyo din po ang playhouse.
Dito, ma'am.
Apo, ahon lang po kayo dyan, sir.
Ah, sige, sige.
Kung may dala po kayong food at may cottage naman po doon, no mortgage fee po, free cottage.
Free cottage.
Ah, ayun lang, wala kami dalang food.
Ma'am, pwede pong pa, ano lang po ng mga ina.
<laughs> Pero may restaurant naman dyan.
Apo.
Malayo ba dito yung ano, yung park, yung may mga dinosaur?
Sa baba po, sir.
Ah.
Pwede din po kayo mag-park dun, sir, ng...
Park doon.
Pwede dalhin yung sakyan doon.
Yes po.
Yes po.
Pero kung gusto niyo sumakay ng shuttle, pwede rin.
Second gate, sir.
So yung mga dinosaur nakakumakain pa niyan, no?
Apo, kumakain pa po.
<laughs> Tao yung kinakain nila, hindi naman. <laughs> Ayun guys, so yung binayad namin dito is 499 per head. Bali free na po yung 3 years old and pababa. Tsaka kung may birthday sa inyo, libre yung isa. Ang ganda ng jeep oh. Kala mo pang Jurassic Park talaga oh. Ayun, so pagdating nyo dito, ito yung makikita nyo. Merong windmill. Hello ka muna, hello.
Hello.
Oh. Ang ganda oh, para tayong nasa ano, ibang bansa.
Oh, Daddy.
Tapos may train dito. Ayun, kahit mainit, mahangin naman.
Inet.
So ito yung train oh. So sa ngayon hindi pa gumagana daw to. Pero maganda dito mag picture-picture. Tapos, makikita mo na pala dito yung lake. Kisha Lake View. Steakhouse, pasta, wine, bread and coffee. Ang ganda oh. Tapos dito may playground. Habang naghihintay tayo na matapos yung lunch break, pwede sila maglaro muna dito.
Daddy, can you go to the playground?
Yes, you can go. You can play. Kaloy, oh, you play here. Mula dito, makikita mo na yung view ng lake. Ayan oh. At meron pa palang mas malaking playground dun. Ayun, baka pwede tayo mag-swimming dun sa baba. Ang ganda ng ano, playground nila oh. Mag-i-enjoy talaga yung mga bata dito. So dito sa taas meron pa oh. Tingnan natin kung ano meron dito sa taas. Ay, nakalock. Hindi siya pwede. Kahit doon, ang ganda rin oh. Tapos dito merong ano, kotse na, lumang kotse oh. Oh. Oo, totoo yan. Oh, lumang kotse oh. At ang ganda rin dito oh. Ito siguro yung mga accommodations nila. Oh. Ang ganda pa doon oh. Infinity Pool. This way to Infinity Pool. Ah, doon may Infinity Pool.
So, libot-libot tayo. Ito, meron pa isa dito magandang kotse. Ayan oh. <laughs> Classic oh. Oh. Sakay nga tayo. <laughs> Ang ganda niya oh. Look at the car oh. So beautiful oh.
Oh, can go there?
Yes, you can. Go there.
Hey, we can
Wow.
So tara, ikot-ikot pa tayo. Ay, dito may mga classic na motor.
Hello.
Astig nito.
Gusto niya swimming?
Guys, oh, tignan nyo to oh. Ah, Royal Enfield pala to. Oh, ganda. Pakita ko sa inyo. Ayan oh.
Oh, with the chicken.
Ito yung mga ano, suro no. Gaan siguro nito. Ang gaan. Hindi ko alam ano pangalan nito, pero nakikita ko sa TV to eh. Sa Addams Family yata to eh. Dito siguro pwede tayo maligo. Oh, yun, pwede daw tayo maligo dito, sabi ni Mrs. Ito yung meron silang infinity pool dito. Tapos sa tabi ng pool, meron silang mesa dito. Pwede daw kayong kumain dito, walang corkage fee. Ito. Parang ang sarap maligo. Malalim siya dito, malalim. Habang naliligo ka dito, kita mo yung view ng Sierra Madre. Oh. Ganda. Kaya dun oh, pwede kayong kumain dito oh. Ito dito oh. Pwede kayong kumain dito. Tapos ganyan yung view nyo. Sa tabi na mismo ng pool. At dito, sa kabila naman, ito yung lagoon. Yun oh, may parang ano, may crocodile dun na statwa. Tara, baba naman tayo. Ikot naman tayo sa baba. Tignan natin yung view dun. Ah, let's go down.
Go.
Ah, there's frog oh!
Kaya kung bahala kung tunay o fake eh.
Totoo ba to? Ayun oh.
Totoo yan yata, be. Totoo yan.
Oh, it's a frog oh. Totoo siya, totoo. <laughs> Ang laki. Dahan-dahan kayo dito ha, baka mahulog kayo. Ito, Franklin Lake View nakalagay. Ito, kung gusto nyo mag-overnight, pwede kayo mag-overnight dyan. So ito, nasa ilalim na tayo. Ito may mga tables din. Ayan oh. Tapos dito, ito na, may lagoon na dito. At may crocodile. Crocodile. <laughs> Akala mo totoo yung crocodile, ang galing ng pagkakagawa oh. Tapos ayun yung barko. Ah, ang galing oh. So tara, punta tayo sa may barko. Ito may mga tables din dito sa kaliwa.
Lakas ng hangin. Ito yung Pirate Ship Playground. Ito, may ano dito, slide. At may mga ano pa doon, may mga villa pa doon, oh. May mga playground din. Asa kaya yung paakyat sa ano, papasok? Ah, ayun, nandito sa likod yung papasok sa mismong ship. Pasok tayo sa ano, sa barko. Ito yung kapitan ng barko, puntahan natin. Nagda-drive, busy siya nagda-drive. <laughs> Madaming pwedeng pagpicturean dito, maganda. Oh. Ito na yung lagoon, oh, sa likod, oh. Tsaka meron dito malaking ano, machine. Solo natin yung ano, parang walang tao, parang kami lang. Oh, ayun yung machine, oh. May pirate dito na may parrot. Pwede daw tayo maligo dito. Medyo malalim din pala yung nasa pinakagitna ng lagoon. Tapos dito white sand. Oh.
Wait, then.
White sand. Okay, ito naman yung nasa tabi ng barko. Ayun yung malaking barko. Tapos dito sa tabi niya, meron, ito yung tinuturo ko sa inyo na parang villa din kanina. Ah, hindi pala siya villa. Ano siya? Ito. Farmhouse. <laughs> Tapos meron dito yung tumatalon-talon. Pwede yung magtalon-talon dito yung mga bata. Ang cute ng ano nito, ginawa nilang to. Tapos, ito yung Princeton Farmhouse. Oh, ang ganda rin tumambay dito guys. Oh. Mari, nakaupo ka lang dito. Oh. Tapos ito yung view mo. Puro green, makikita mo. Kaya lang, sarado. Ah, parang villa din siya. May mga sofa at saka ano, eh, higaan sa loob. Tapos meron pa doon, pero hindi ko alam kung ano yun. Asan kaya yung restaurant? Ito may table ulit. May duyan. Oh, kunwari kasama yung jowa nyo. Oh. Pwede kayo dito. Dito sa ilalim ng playground may ginagawa pa sila dito. Oh. Yung playground nandito sa taas, nandun yung mga bata naglalaro. Ito parang kuweba. Siguro ito kuweba yan. Tapos yung tubig manggagaling doon sa taas. Pupunta yan dito. Parang lagoon. Tapos dito ay mga rooms. Mga accommodation siguro itong mga to. Kasi may kama sa loob eh. Sarap siguro. Dito ka matutulog. Pagising mo, yun yung view mo. Huh. Sa ilalim lang yan. Ito na yung playground oh.
Ang ganda ng windmill, oh. Tapos meron pa pala dito. Tara, puntahan natin yung banda rito. Ayun, oh, may mga maliliit na bahay pa doon. Tapos may ginagawa pa sila dito. <laughs> Hindi pa ako matumba. Tara. Ang lawak pala nito. Nasolo natin, <laughs> tayo lang yung nandito. <laughs> Ang cute. Pwede kaya mag-overnight dito? Ang liit eh. Oh, tingnan nyo guys, oh. Ang cute. May tao ba? Ay, oh, pwede mag-overnight dito. Ay, nakalock, sayang. So nakikita ko sa loob na merong kama dito, tsaka merong aircon. Bali, parang ano, good for two lang siya, pang couple. Okay na to. Oo. Ito pa. Oh. Baka may tao, wag natin buksan. So hindi ko alam kung saan banda dito yung mga dinosaur kasi sabi ni ate, pwede daw namin dalhin yung sasakyan namin doon or sumakay kami doon sa shuttle. So, time check. 12:52. 8 minutes na lang, mag-open na yung park. Pwede na natin puntahan yung mga dinosaurs. So, ito na yung sasakyan natin guys. Dito tayo sasakay papunta sa mga dinosaur. Kuya, saan yung mga dinosaur? Dito ba? Sa pababa?
Then,
Sakay na kayo. Dito tayo sa pinakalikod. Yan, oh. Gano'ng kalayo yun, kuya?
kaya mo gold.
5 minutes. Ah, lapit lang pala. Ayun, malapit lang daw yung ano, dinosaur park mula dito. Ganda talaga ng kotse, oh. Maandar pa kaya to? Maandar pa po yan? Ah, umaandar pa pala. Ah, ganun ba? For sale ba yan? <laughs> Magkano kaya yan? <laughs> Cadillac. Mura lang daw. <laughs> Hindi siguro. <laughs> Mukhang hindi mura eh. Dito rin pala yung daan natin.
Kami.
Ang tarik guys, oh. Ang tarik oh.
Tulog na niya to.
Oh, napakatarik guys. <laughs> Ah, dito rin pala yung daan. Sabi ko na, dito yung papuntang dinosaur eh.
Ito na yun. Kaya ba? Ay, ako na kasi na yung buto ko yung black white. Yung black white na yan.
Ang daming aso, ang gaganda.
Yung black white. Yung ano mo, yung buto ko. Oo.
Ah, ito pala yung restaurant.
Ano yun yung dati nakalagay sa bintana sa labas mo, diba sa pinakalabas?
Oo. Oh.
Ayun.
Pwede tayong kumain mamaya doon after natin pag napagod tayo sa mga dinosaur. Ayun o, Jasper oh. What's that? What do you call that? Ano kasi nga tawag doon sa malahaba yung leeg?
Ay, si Ibon ni Tachi yun. Yung black na. Oo. Ostrich. Nakita ko na nga yan kanina.
Ah, dito na pala tayo. Malapit lang siya. Pwedeng lakarin. <laughs> Meron pa pala doon oh, pag diniretso mo.
Ito guys, welcome to Dino Park. Ayan o, George Point Dinosaur Park. Ah, pa-picture tayo. Ito na yung mga dinosaurs. Woohoo! Welcome to Jurassic World! <laughs> Guys, tignan nyo to. Gumagalaw oh. <laughs> Oh. Tignan nyo yung bibig niya oh. Gumagalaw oh. At ito na yung mga dinosaurs. Di ko alam ang tawag dito sa dinosaur na to eh. Mahaba yung leeg eh. <laughs> Ano? Brachiosaurus. Ito daw yung Brachiosaurus. Tara. Pasok natin. Ah, madami pala yung mga puno na gumagalaw. Ito gumagalaw din yung mata. Ito yung Triceratops. Wow! You see the dinosaur? It's a Triceratops.
Yeah. Oh.
Oh, <laughs> oh, it has eyes, oh. Hello, tree. <laughs> Gumagalaw, oh. Missing pet. Tapos dito merong, ito oh, parang ano, jeep. Ayan na, naririnig ko na yung mga dinosaurs. Chill-chill lang siya, oh.
Oh, daddy ko.
Oh, may egg, oh.
Open.
Ah, ito na yung mga gumagalaw na dinosaur. Kala mo totoo talaga. May tunog pa talaga. It's moving, oh. Kalay, are you scared? Ayan, oh. Oh. Hello, dinosaur! <laughs> Guys, tingnan niyo, ang galing, oh. Parang totoo. Wow! Ito daw yung Styracosaurus. Hala, nagagalit na siya. <laughs> Hello, dinosaur! Ito, may baby siya, oh. Oh, ito yung mababait na dinosaur. This is the friendly dinosaur, oh. <laughs> Oh, so many dinosaurs. Jasper, come. Come, daddy.
Sabi mo, hindi ka takot.
You said you're not scared. <laughs>
Naki.
You're not scared. Why are you hiding? <laughs>
Ay, naite kayo eh.
You're not scared, but you're hiding. Oh. Hindi, this is the ano, mabait na dinosaur. Oh. They're kind, oh. Hello, baby dinosaur. Oh.
Bibigan.
Hello. Oh, it's dancing, oh. Jasper. Oh, it's a pterodactyl.
Yes.
Oh, it's a pterodactyl. Ito pala yung raptor. Ang ganda ng pagkakagawa. Akala mo totoo talaga. At ang kagandahan, gumagalaw kasi sila. Guys, pwede daw lapitan at hawakan. Tara, lapitan natin. <laughs> Okay, dito madami pang dinosaurs. Ito yung King of the Tyrant Lizards. T-Rex na pala to. Tingnan siya, oh. Lumilipad oh, guys. Oh. Wow, it's a T-Rex! Hello, T-Rex!
Ito, magaling guys. Oh, tignan nyo, may nakatumba na sasakyan dito. Guys, dito, ang ganda ng view. Kala mo talagang nasa ano tayo. Nasa loob ng pelikula. Oh. Ang laki niya. Ang laki ng ginastos nila dito sa park na to. Para talaga tayong nasa Jurassic World dito. Okay guys, pabalik na tayo pero puntahan daw na natin yung mga mascot. May mga mascot daw dito. Mga dinosaurs na nakamascot. Yay! Hello to dinosaur! Oh! Yay! Guys, tingnan nyo, dahil nagpapasko na, kahit yung mga dinosaur ngayon, nagtatrabaho na rin. <laughs> Look, Jasper, look, panda! It's panda! Oh, oh no! He bite me! <laughs> Kuya Marcos, ha? <laughs> Hey! Oh no! So, mula doon sa entrance ng Dino Park, ito lang yung restaurant, napakalapit lang niya. Ayan, oh. Kain na daw muna kami. Napagod sila, nagutom. Kahit yung restaurant nila may dinosaur, oh. <laughs> Alien! Ay, alien guys, oh. Okay guys, so nakalipagligo na tayo sa swimming pool. Nakapag-ikot na tayo, nakapag-dinosaur na tayo. So ngayon, ang oras natin ay 5 PM na. <laughs> Napakalamig dito kaya tumigil na kami mag-swimming. Ang mga ganitong oras, 5 PM, napakaganda ng view. Tignan nyo, malapit na mag-sunset. Dito yung sunset. Tingin ko napakaganda dito kung mag-overnight kayo at hintayin nyo yung sunset.
Kasi tignan nyo yung damo. Ang ganda ng kulay ng damo. Pag ganitong oras, mas maganda yung view. Tapos, kung titignan nyo mula dyan, papunta doon sa mga maliliit na bahay, napakaganda ng view. Tignan nyo, para tayong papunta sa paraiso. Ang ganda. Oh. <laughs> Tapos tignan nyo yung windmill. Mas maganda pala siya kapag nasisikatan siya ng araw, mga ganitong oras. O, kung magpipicture kayo, ganitong oras mas maganda. <laughs> Kala mo talaga nasa ano tayo dito, sa ibang bansa, no? Ang ganda. So, ayun na yung araw. Ayan. Diyan bababa yung araw. Nag-enjoy kami dito sa George Point kahit hindi kami nag-overnight dito. Pero sana sa susunod, makapag-overnight na tayo dito para naman ma-experience natin yung sunrise tsaka sunset, syempre, at para mas makapag-relax pa tayo kasi napakaganda ng mga accommodations nila dito. So ayun, sana nag-enjoy po kayo sa ating video. Syempre, kung nag-enjoy kayo, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe at hit na rin po yung bell notification button para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na videos. Once again, this is J4. Ingat palagi. Ciao!
And so I walk and I keep on walking. Though the shoes I wear are a mess. As I walk, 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 and I keep on walking till I'm at the end of the road.